Nandito na naman tayo sa ating mga ginagawa sa buhay na simpleng-simple lang naman na kung saan si Mr. Peps ay gagawa ng sapsuy na tuna. Unang hakbang nga pala nito ay ginagayat-gayat muna natin yung tuna ng marahan na marahan lang naman, na may kaunting kabilisan rin lang naman.
Ito pwede natin hindi tingnan, basta kabisado lang natin yung mga ginagawang simple-simple lang naman.
Hanggang sa tuluyan na nga natin natapos na ang ating paggagayat na.
Ito na yung pantunang sapsoy natin.
Yung balat naman ng tuna yung aking hihiwa-hiwain na ito'y pwedeng pwede pa natin ilagay din sa ating sapsuy na tuna. Patungo na nga ako sa mga rekado na yung aking hihiwain ng simpleng-simple lang naman. Tuloy-tuloy na nga tayo sa paghihiwa ng mga iba't ibang rekado na yung ating hinihiwa tulad nga nito yung sibuyas na. At sibuyas na puti naman yung aking hihiwain pa rin at mag-exhibition muna natin ng marahan na marahan lang naman.
Ito pwede rin natin hindi tingnan, basta kabisado lang natin yung ginagawa. Ingat lang natin yung ating kamay.
Itong aking ginagawa ay ginagawa to ng karamihan na lang. Ito'y hindi dapat kainggitan. Ito'y maaaring tularan nino man kung nais nyo rin lang naman. Kung sakasakaling maibigan nyo yung aking video, don't forget to like and follow. Squid ball naman yung aking nahihiwa na at isinunod ko na nga yung kikiam na yung pansahog nating patuloy pa rin nating hinihiwa ng simpleng-simple lang naman.
Ito na nga yung ating sasangkapin. Ito ay with tuna black meat, yung ating pansasahog.
Patungo na nga tayo sa ating pag-i-exhibition na naman at pinapaikot-ikot muna natin hanggang sa isasalang na nga natin siya. Binuhos ko na nga yung mantika niya at pinaikot muna natin siya at nilagay ko na yung mga iba't ibang rekado na yung aking gigisahin na.
Imikos-mikos muna natin siya.
Sabi nga ng kapatid nating Indiano, mekos-mekos na yung ating gagawin at patuloy na natin nilagay yung mga iba't ibang sangkap at patuloy-tuloy pa rin nating mini-mekos, mekos, mekos, mekos na. Nilagay ko na rin yung squid ball at yung iba pa. Tuloy-tuloy pa rin tayo sa pagmi-mix, mix, mix, mix na hanggang sa hindi tayo nagsasawa.
Yan, mekos-mekos na naman tayo.
Yung halo-halong gulay na yung aking nilalagay, ito yung mga fresh na nga yung ating mga inilagay at imimekos-mekos na natin siya.
Mekos-mekos na naman. Mga ilang minuto lang, luto na siya.
Lubos na pampalapot na yung nilagay ko at binuhusan ko na ng mineral water pala at minemekos-mekos na naman natin siya. Ibinuhos ko na nga sa aking niluluto hanggang sa patuloy ko tuloy ko na nga siyang hinahalo ng hinahalo. Naglagay na rin ako ng lubos na pampalasa sa kanya, iba't ibang uri na nga ng sangkap yung aking inilagay na at patuloy-tuloy pa rin natin yung pagmemekos-mekos hanggang sa malapit na nga siyang maluto.
Yan, konting na lang, mamaya na to.
Nandito na nga yung finished product niya.
Yung sabaw niya, juicy-juicy na. Napakalapot niya. Natitikman natin yung sabaw.
Sabaw pa lang, ulam na. Kahit itapon na yung laman. Nagbibiro lang si Mr. Peps. Wala na tayong ibang gagawin ito kundi tikman na natin yung ating niluto. Kung gaano nga kasarap. Ito nga yung sapsoy with tuna. Grabeng linamnam niya. Malutong yung gulay. Napakasarap pala. Lalong-lalo na yung tuna. Kasi fresh na fresh siya. Kaya ano pa? Tara na, kain na tayo. Ano ibang gagawin nito kundi kumain na kumain, masisira naman yung diet natin ito. Ayan, kanya-kanya na tayo sandok. Ito yung buffet lang itong gawa natin dito sa ating trabaho. Anong masasabi mo naman? Ayaw, di na nakapagsalit. Kami sauce, sauce. Para kain na tayo. Ayan, ito na rin yung taga-Kalyuba, sumasandok na ng aking kaibigan. Parang nakasimangot, parang anong ayang magiging resulta? Anong masasabi mo? Ah, ayos pala. Siguro binayaran nga ito ni Mr. Peps. <laughs> Ayan, sumasandok pa rin si Maestro. Sinasabawan niya pa ng sinasabawan. Titikman niya na kung gaano kasarap. Anong masasabi mo naman? Sigurado ka ba? Di ka ba nagsisinungaling? Binayaran ka lang ata eh. <laughs> Ayan na ba silang kumakain, nagpupulong-pulong muna sila kung gaano raw kasarap yung kinakain nila. Anong masasabi niyo talaga?
Masarap na!
Ikaw? Siya?
Sarap, Mr. Peps. Lasang gulay, okay, masarap.
At nandiyan naman si Kobe. Nanonood siya sa kumakain. Muli, maraming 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 salamat nga pala sa mga viewers natin dyan at mga subscriber natin dyan na hindi kayo nagsasawa sa aking video, sa inyong panonood. Na walang pumilit kanino man sa inyo para panoorin yung aking video. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Pagpalain sana tayo ng buong Maykapal sa ating mga gagawin at magagawa pa sa buhay. Bye-bye, ingat po tayong lahat.